Hi! Welcome to the Fun Family Channel. So, ayan. Mag, uh, papacheck up na natin si Ate Linchi and Wang Bun. Dahil grabe na yung kanilang ubo at sipon. Um, trinatry ko naman o agapan through the herbal like oregano and yung sa honey and lemon. Pero hindi talaga kinaya. So, ayan. Punta, punta natin. O, ayun, diba? Ang ubo-ubo ng Wang Bun. So, naka-ready na tayo at nakapagluto na din pala tayo for lunch ni Ate Manan kasi si Manan pumasok. So, si Linchi absent for today again. So, ayan. Ang daming hahabulin ni Ate Linchi sa school. Ano niya. So, let's go. Let's go na. So, ang init. Init, init. Ayan. So, si Ate Linchi kasama natin. Waiting for a jeep. Ang Wang Bun. Hmm. Running nose again. Wang Buntot.
I wanna pick a flower, Mama.
Wait natin na. Wait tayo ng jeep.
That's finally a jeep. Finally. Hey, come on.
Go, go, go. Yeah. Uh-huh. Okay, sit down. So, we're here. Let's go take a jeep. Ito tayo sa hospital. Fall in line pa. Ang Wang Bin. Ano? Fall in line pa ang Wang Bin. We're done. May isa pang gamot na hindi pa natin nabili. So, ayan. E-exit na tayo dito sa hospital. Ang kasama ko si Linchi Koy Koy. So, let's go.
So,
Anong oras na? One na yata. So, kakain na tayo. Kain.
where are you gonna?
Where we gonna eat?
I don't know.
<laughs> Pero nakita niya yung ano dun. <laughs> Tinuturo. Ano yung tinuturo? Tinuturo yung Mister M doon.
There is the M. I want to go there.
Si Linchi, oh, di ba? May order ng Linchi. Ay, ano na Linchi? Hehe, happy?
Hmm.
What's the Mang Ban eating? You eating my hair also?
Do you also play, Mama? Do you The pray.
Yeah, you pray na.
At on the way na tayo pa uwi sa Baguio. And eto na nga, katatapos natin kumain kaya ang sarap matulog. At ayan, tulog na tulog naman na ang ating Ate Linchi. Ito naman si Baby Wamba na inaantok na din. At maski nga din ako ay inaantok na. Bakit kaya ganun, no? Pagkatapos kumain ay inaantok na. At ayan, ginising ko na nga lang si Ate, Ate Linchi nung nakarating na tayo ng Baguio. Nung pagka-uwi naman natin, nakarating na tayo ng bahay. Ito, chinecheck ko yung mga gamot nila at sinusulatan ko kung anong oras nila iti-take ito. Or, eh. At dahil weekend at uh, sakto naman din uwian din ni Daddy Lin dito sa Baguio, ay ayan, kasama ko siyang nag-market at nag-grocery dahil uh, kailangan ko na din ng magbubuhat kasi hindi ko ba alam ngayon. Nagnanam yung, yung mga kamay ko pag um, medyo mabigat na yung hawak-hawak ko, eh ten kilos na itong si Baby Wangbin natin. So ayan na nga, on the way nga din pala kami sa, sa Burnham, yung ano ba yung, yung garden doon kung saan ka makakabili ng mga soil, black soil at saka yung, yung mga container na medyo mura, ganyan. So papunta tayo doon, magkakanvas lang tayo kasi at this time wala tayong dalang sasakyan dahil pinapaayos yung sasakyan.
Kasi mababa nga.
So next two weeks ulit na pagbalik niya tsaka tayo bibili dito. Nagkanvas lang tayo kung magkano para alam natin sa susunod nating punta ay, uh, alam mo yon yung mag, uh, alam mo na kung anong kukunin mo, hindi ka pa magkakanvas-kanvas. So yeah, ito on the way na tayo at ayan ang baby Wangbin natin nasa likuran ng Daddy Lin. At hindi naman nagtagal ay nakauwi naman na tayo at dito tayo. Ayan mga Janakis ko, nag, uh, ano sila, nag, uh, chill lang sila dito sa, las, sa sala. At ayan ang baby Wangbin natin naglalakad. Hanggang lamang dito ang ating video. Salamat sa panonood. Bye-bye. God bless.